Ako si Marco, 29 na taong gulang, taga San Rafael, Bulacan. Wala akong apelyido dito dahil mas gusto kong manatiling pribado ang pagkakakilanlan ko. Hindi ko rin akalaing maisusulat ko ang lahat ng ito, pero pakiramdam ko, kung hindi ko isusulat, baka mabaliw ako sa mga nangyari. Ako ay isang simpleng tao lang, mahilig sa tahimik na buhay, mahilig sa paglalakad sa gabi. Kadalasan, kapag tapos na ang lahat ng trabaho at humupa na ang ingay ng mga kapitbahay, saka ako lumalabas. May dala akong maliit na notebook at ballpen para bang mas malinaw ang isip ko kapag gabi. Doon ko sinusulat ang mga bagay na nangyari sa araw ko. Para siyang diary, pero hindi ko alam kung may makakabasa pa ba nito balang araw. Ngayon sisimulan ko ang kwento ng mga gabing hindi ko malilimutan. Hunyo 2, 2017, Lunes, 10:30 ng gabi. Tahimik ang buong baryo. Galing ako sa tindahan ni Aling Nena para bumili ng sigarilyo at soft drinks. Si Aling Nena, mga 60 taong gulang na, siya ang kilala naming tindera dito. Matagal ko na siyang kakilala at siya ang laging gising hanggang hatinggabi. Habang naglalakad pauwi, napansin kong kakaiba ang paligid. Karaniwan maingay pa ang mga aso, tumatahol kung sino mang dumaraan, maririnig din ang huni ng kuliglig at palaka sa bukirin. Pero gabing iyon, tila ba nilunok ng katahimikan ang buong baryo. Pagdating ko sa kanto ng lumang bahay ni Mang Turo, doon ko unang naramdaman ang kakaiba. Si Mang Turo ay matagal nang patay. Ayon sa matatanda, bigla raw itong namatay sa loob ng bahay mag-isa at ilang araw pa raw bago natagpuan ang bangkay niya. Simula noon walang gustong tumira doon. Lumipas ang maraming taon, pero nanatiling nakatayo ang bahay. Sira-sira, lumang kahoy, kalawangin ang bubong. Sa gabing iyon, habang dumadaan ako, biglang may malamig na simoy na dumampi sa batok ko. Nang lingunin ko ang ikalawang palapag, may nakita akong babae, nakaputing mahaba, mahaba rin ang buhok nakayuko. Hindi ko maaninag ang mukha, para bang nanlilisik ang hangin sa paligid niya. Nanlamig ang buong katawan ko. Pinilit kong ipikit ang mata ko at naglakad ng mabilis. Nang sumilip ulit ako, wala na siya. Hunyo 13, 2017, Martes, 9:45 ng gabi, hindi ako mapakali buong araw. Laging bumabalik sa isip ko ang babae. Nagtanong ako kay Aling Nena kung may narinig na siyang tungkol sa bahay ni Mang Turo. Ang sabi niya, "Ah, Marco, matagal nang may kwento tungkol sa bahay na yan. Madalas daw may nakikitang babae sa bintana. Yung iba naririnig siyang umiiyak. Pero ewan ko, baka guni-guni lang ng mga tao. Pero kung ako sa'yo, huwag ka nang dumaan doon." Pero alam ko, hindi ako nagkamali sa nakita ko kagabi. At hindi iyon basta imahinasyon lang. Hunyo 14, 2017, Miyerkules, 11:15 ng gabi. Curious ako. Bumalik ako sa lumang bahay. May dala akong flashlight, bagong palit ang baterya.
Tahimik pa rin ang paligid. Paglapit ko sa harap ng bahay, bigla na lang namatay ang flashlight. Ang dilim. Narinig ko ang kaluskos mula sa loob, para bang may naglalakad sa sahig na kahoy. Nang sumilip ako, nakita kong may anino sa pintuan, dumadaan na parang tao. Nanigas ang katawan ko. Ang bigat ng pakiramdam, parang hinihigop ako papasok. At doon ko narinig ang isang tinig, mahina pero malinaw. "Huwag kang babalik dito," parang galing sa loob ng bahay. Pero ramdam kong nasa mismong tenga ko ang boses. Hunyo 15, 2017, Huwebes, 12:30 ng hating gabi, hindi ako nakatulog. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko yung boses. "Huwag kang babalik dito." Pero bakit? Sino siya? At bakit ako ang pinipigilan? Sa panaginip ko, nakita ko siyang muli. Nakatayo siya sa paanan ng higaan ko. Nakaputi pa rin, mahaba ang buhok, nakayuko. Hindi ko makita ang mukha. Nagtangkang sumigaw ang bibig ko pero walang lumalabas na tinig. Pagmulat ng mata ko, pawis na pawis ako, hingal na hingal. Pero ang pinaka nakakakilabot, naamoy ko ang lumang kahoy, amoy ng alikabok. Parang galing mismo sa bahay ni Mang Turo. Hunyo 18, 2017, Linggo, 11:55 ng gabi. Kanina, dumaan ulit ako malapit sa bahay. Hindi ko kayang pigilan ang sarili ko. Sa malayo pa lang, ramdam ko ang malamig na simoy. Paglingon ko, may ilaw na parang kandila mula sa loob, pero alam kong walang tao doon. Napansin ko ring may nakasulat sa pader gamit ang uling, "Marco." Nanlamig ako. Walang ibang Marco dito sa baryo kundi ako. Hunyo 20, 2017, Martes, 12:15 ng hating gabi. Hindi ko na alam kung gising ba ako o nananaginip. Sa kwarto ko, naririnig ko na ang yabag ng paa. Mabigat, mabagal, parang galing sa lumang kahoy na sahig. Pero wala namang kahoy ang sahig sa bahay namin. Semento lahat. Pagmulat ko, nakita ko siyang muli. Hindi na siya nakatayo sa paanan ng higaan ko. Nasa gilid na siya malapit sa mukha ko. Dahan-dahan niyang itinaas ang ulo niya at doon ko unang nasilayan ang kalahati ng kanyang mukha. Maputla, puno ng sugat at duguan ang mga mata. Bago pa man ako makasigaw, biglang naglaho siya. Hunyo 29, 2017, Huwebes, 12:45 ng hating gabi. Hindi ko na kaya. Bumalik ako sa lumang bahay. Kasama ko si Ramon. May dala siyang flashlight at rosaryo, ako naman may dalang maliit na kutsilyo, kahit alam kong walang laban. Iyon kung multo nga ang kaharap namin. Paglapit namin sa bahay, malamig agad ang paligid. Tahimik ang paligid, ni aso walang tumatahol. "Ang creepy dito, tol," sabi ni Ramon. Nang pumasok kami sa bakuran, napansin ko agad ang mga marka sa dingding. Mga gasgas na parang kuko. May ilang nakasulat na salita pero hindi klaro. Maliban sa isa, "Tulong.
Hindi na nagpatuloy si Ramon. "Tol, hindi na to nakakatawa. Umalis na tayo." Pero bago pa kami makalabas, biglang nagsara ang gate. Wala namang hangin pero kusang sumara. Narinig namin ang yabag sa itaas. Mabigat, mabagal. "May tao ba dito?" Sigaw ni Ramon. Walang sumagot, pero mula sa bintana ng ikalawang palapag, may nakita kaming kandilang nakasindi at sa tabi nito, nakatayo ang babae. Hunyo 30, 2017, Biyernes, 3:15 ng madaling araw. Hindi ko alam kung paano kami nakatakbo palabas. Basta bigla na lang kaming nasa kalsada na. Parehong hingal na hingal. Nang lingunin namin, patay na ang ilaw sa loob ng bahay. "Marco, hindi na kita sasamahan diyan," sabi ni Ramon. "Kung gusto mong mabuhay, huwag ka nang bumalik." Pero alam ko, hindi pa tapos ang lahat. Mas lalo ko lang gustong malaman, sino ang babae? Bakit ako ang pinipili niyang lapitan? Hulyo 2, 2017, Linggo, 12 o'clock ng hatinggabi. Kanina habang natutulog ako, napanaginipan kong muli ang babae. Pero ngayon, nagsalita siya ng malinaw. "Marco, tulungan mo ako. Nakita ko sa panaginip ang isang silid, madilim, puno ng alikabok. Naroon siya nakagapos, umiiyak. Pagmulat ko, nasa higaan pa rin ako, pero sa gilid ng kama, may mga bakas ng putik. Parang may tumayo roon habang natutulog ako." Hulyo 4, 2017, Martes, 11:30 ng gabi. Pumunta ako kay Aling Nena. Hindi ko na kinaya, kinuwento ko na ang lahat. Tahimik lang siya habang nakikinig. Pagkatapos bumuntong hininga siya, "Marco, may kwento ang mga matatanda dito. Bago pa man mamatay si Mang Turo, may isang dalagang umupa sa kanya. Ang pangalan daw niya, Elena. Bata pa, siguro mga 18 o 19. Pero isang gabi, bigla na lang siyang nawala. Wala nang nakakita sa kanya." Nang marinig ko yon, nanlamig ako. Elena, siya kaya ang babae sa bahay? Siya kaya ang humihingi ng tulong sa akin? Hulyo 6, 2017, Huwebes, 12 ng hatinggabi. Ngayon malinaw na sa akin, hindi ako binabantaan ng babae. Humihingi siya ng tulong. Pero anong klaseng tulong? Kanina, nanaginip ulit ako. Sa panaginip, nasa harap ako ng lumang pintuan sa loob ng bahay. Naririnig ko ang hikbi niya mula sa loob. Pero sa tuwing hahawakan ko ang seradura, bigla akong nagigising. Parang gusto niya akong papasukin sa isang silid. Pero alin? At bakit ako? Hunyo 21, 2017, Miyerkules, 10:45 ng gabi. Hindi na ako makatulog ng maayos. Sa bawat pagpikit ko ng mata, naroon siya, ang babaeng nakaputi, nakayuko, at mahaba ang buhok. Minsan naririnig ko ang tinig niya. Minsan wala siyang sinasabi, pero ramdam ko ang bigat ng tingin niya.
kahit hindi ko makita ang kanyang mukha. Kanina, habang nasa tindahan ako ni Aling Nena, tinanong niya kung bakit ako laging puyat at namumutla. Sinabi ko na lang na laging overtime sa trabaho. Pero alam ko sa sarili kong hindi iyon ang dahilan. "Marco, iwasan mo ang pagdaan sa bahay ni Mang Turo," seryoso niyang sinabi. "Hindi lahat ng espiritu mabait." Tumango na lang ako. Pero paano ako iiwas kung siya na mismo ang sumusunod sa akin? Hunyo 22, 2017, Huwebes, 1:02 ng hating gabi. Nananaginip na naman ako. Sa panaginip, nasa loob ako ng bahay ni Mang Turo, dilim, pero may nakasinding kandila sa lamesa. Naroon siya nakaupo, nakatalikod. Narinig ko ang hikbi niya. Mahina pero masakit sa pandinig. Unti-unti siyang tumayo, at nang humarap siya, halos sumabog ang dibdib ko sa kaba. Ang mukha niya maputla, may malalalim na hiwa, at ang mga mata niya parang walang puti, puro pula. Sumigaw siya ng isang salita. "Tulong!" Nagising akong basang-basa ng pawis, pero mas ikinagulat ko kasi sa gilid ng kama ko, may kandilang nakasindi. Wala naman akong kandila sa bahay. Hunyo 23, 2017, Biyernes, 11:30 ng gabi. Hindi ko na alam kung anong totoo at hindi. Kanina habang kumakain ako ng hapunan, narinig kong may kumatok sa pinto. Pagbukas ko, walang tao, pero may iniwang maliit na papel. Nakasulat lang, "Bumalik ka." Kinabahan ako. Sinong naglagay nito? Bakit alam ng kung sino man ang pangalan ko? Hunyo 25, 2017, Linggo, 12:20 ng madaling araw. Nagpunta ako sa bahay ng kaibigan kong si Ramon, taga-ibang barangay pero malapit lang. Kwento ko sa kanya ang lahat. Una, natawa siya. "Baka stress lang yan, tol. O baka sobra ka lang sa horror movies." Pero nang ikwento ko ang detalye, yung pangalan ko sa pader, yung kandila sa kwarto ko, hindi na siya natawa. "Marco, huwag ka na munang dadaan dyan. Kung gusto mo, samahan kita. Pero huwag kang pupunta mag-isa." Sa isip ko tama siya, pero may bahagi ng pagkatao ko na parang hinihila pabalik sa bahay ni Mang Turo. Hunyo 27, 2017, Martes, 11:10 ng gabi. Pinilit kong umiwas. 3 araw akong hindi dumaan sa lumang bahay. Pero kahit malayo ako, nararamdaman ko pa rin siya. Sa opisina, may naririnig akong hikbi sa banyo. Pag-uwi, may amoy ng lumang kahoy kahit nakasara lahat ng bintana. Kanina habang nakahiga ako, biglang bumukas ang TV mag-isa. Static lang ang palabas. Pero sa gitna ng static may bumubulong, "Marco, bumalik ka.
Binunot ko agad ang saksakan pero hindi siya namatay. Nanatili ang static, kaya't binato ko na lang ng unan at tumakbo palabas ng kwarto. Simula nang mabanggit ni Aling Nena ang pangalang Elena, parang nabuksan ang isang bagong kabanata sa isip ko. Ngayon ko lang naintindihan na hindi pala ako binabantaan. Isa siyang kaluluwang humihingi ng saklolo. Pero bakit ako? At anong klaseng tulong ang hinihingi niya? Nagdesisyon akong magtanong-tanong sa mga matatanda sa baryo. Una kong nilapitan si Mang Ernesto, isang matanda na halos 80 na, kilala bilang tagapagsalaysay ng mga lumang kwento dito. "Marco, kung si Elena ang nakikita mo, kawawa yung bata na yon," sabi niya. Nabalitaan ko noon, umuupa siya sa bahay ni Turo. Pero isang gabi bigla siyang nawala. Akala ng iba, umalis lang at lumipat. Pero may ilan na nagsabi, narinig daw ang iyak niya ng gabing yon. Hindi na siya muling nakita. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya. Napalunok ako. Kung totoo ngang siya ang nagpapakita sa akin, ibig sabihin, baka hindi siya umalis. Baka namatay siya sa mismong bahay. Hulyo 9, 2017, Linggo, 11:40 ng gabi. Hindi ko maalis sa isip ko si Elena. Kanina, sinubukan kong magtanong sa mga kabataan kung alam nila ang kwento, pero iisa lang ang sagot nila. "Marco, wag ka na kasing magtanong-tanong. Baka ikaw ang sunod." Natawa ako pero sa loob-loob ko may kaba rin kasi parang may tama sila. Pakiramdam ko, mas lumalapit siya sa akin. Ngayong gabi, habang sinusulat ko ito, ramdam ko ang lamig sa loob ng kwarto. Nakabukas ang bintana, pero walang hangin sa labas. Sa salamin, akala ko sarili ko lang ang nakikita ko, pero sa gilid parang may nakatayong babae. Hulyo 11, 2017, Martes, 12:45 ng hatinggabi. Dinala ko si Ramon para tulungan akong magtanong-tanong pa. Wala man siyang gana, pumayag siya dahil ayaw niyang ako lang ang nakikialam sa misteryong ito. Nagpunta kami sa barangay hall, tinanong kung may lumang record tungkol kay Mang Turo at sa mga nangupahan sa bahay niya. Doon namin nalaman. Ay sumansi U, may babaeng nagngangalang Elena na nakatira roon noong 1997. Wala siyang kamag-anak dito, taga-ibang probinsya raw. At isang gabi, idineklara siyang missing. Walang nakitang katawan, walang ebidensya. Basta bigla na lang siyang nawala. Eh kung pinatay siya ni Mang Turo? Tanong ni Ramon, pero walang nakitang ebidensya, sagot ng sekretarya. Sa isip ko, O baka itinago ang katawan sa loob ng bahay mismo. Hulyo 12, 2017, Miyerkules, 11:55 ng gabi. Pag-uwi ko, nanaginip ulit ako. Nasa loob ako ng lumang bahay. Nakita ko ang hagdan umaakyat. Ramdam ko ang bigat ng bawat yapak. Pagdating sa ikalawang palapag, may isang pintong sarado. Narinig ko ang tinig niya mula sa loob. "Marco, dito ako." Dahan-dahan kong binuksan. Ngunit bago pa tuluyang bumukas, nagising ako. Ang mas nakakapagtaka, pagmulat ko ng mata, nakatayo ang pintuang iyon sa mismong harap ng kama ko. Hindi ko alam kung guni-guni o dala ng antok, pero para bang lumipat ang pintuan mula sa lumang bahay papunta sa kwarto ko. Hulyo 14, 2017, Biyernes, 10:30 ng gabi. Nagdesisyon ako. Babalik ako sa bahay ni Mang Turo. Pero ngayon hindi na para lang makiusyoso. Gusto kong hanapin ang silid na iyon. Gusto kong malaman kung saan siya nagtatago. Pinilit ko si Ramon na sumama ulit. "Tol, baka mabaliw ka na," sabi niya. Pero sa huli, pumayag din. Pagdating namin sa bahay, dinala namin ang isang maliit na lampara at flashlight. Tahimik pa rin ang paligid. Pag-akyat namin sa hagdan, bumigat agad ang hangin. Parang may nakatingin. "Tol, hindi ako komportable dito," bulong ni Ramon. Nang makarating kami sa ikalawang palapag, nakita ko ang pintong lagi kong nakikita sa panaginip. Isang lumang kahoy na pintuan, kalawangin ang seradura, parang matagal nang hindi nabubuksan. Lumapit ako, nanginginig ang kamay ko habang hawak ang seradura. Pero bago ko pa man mabuksan, biglang may malakas na kalabog mula sa loob. Pareho kaming napaatras ni Ramon. "Tara na, tol. Umalis na tayo," sigaw niya. Ngunit nanatili akong nakatayo. Kasi sa kabila ng kalabog, narinig ko rin ang mahina at umiiyak na tinig. "Marco, tulungan mo ako." Hulyo 15, 2017, Sabado, 1:50 ng madaling araw, hindi ko nabuksan ang pinto. Natakot ako. Pero alam ko, doon siya nakulong. Kanina, kinausap ko si Aling Nena muli. Nang banggitin ko ang silid sa itaas, bigla siyang natahimik. "Hindi lahat ng silid sa bahay na yon ay dapat buksan, Marco. Pero kung si Elena nga ang nagpapakita sa'yo, baka may kailangan siyang ipakita." Sinubukan kong itanong kung anong alam niya tungkol kay Mang Turo. Ngunit umiwas siya. "Basta mag-ingat ka. Hindi lahat ng kaluluwa, kahit humihingi ng tulong, ay mapagkakatiwalaan." Naisip ko, ano kaya kung may tinatago si Aling Nena? Hulyo 17, 2017, Lunes, 12:45 ng hating gabi.
Muli akong nanaginip at sa panaginip na iyon, malinaw ko nang nakita si Elena. Nakaputi, maputla, duguan ang muka. Pero ngayon hindi na siya galit. Nakita ko ang luha sa kanyang mga mata. "Marco, hindi ako makaalis. Nandito pa ako. Hanapin mo ako." Pagmulat ko, nasa sahig ng kwarto ko ang isang lumang hairpin. Luma, kalawangin, pero may palamuting bulaklak. Hindi ko iyon pag-aari. At sigurado akong hindi ko iyon nakita kailanman. Hulyo 18, 2017, Martes, 11:20 ng gabi, dinala ko ang hairpin kay Ramon. Hindi siya makapaniwala. "Tol, ibig sabihin, nakakapagdala siya ng bagay mula sa kabilang mundo. Hindi na ito basta multo lang. May gusto siyang ipahiwatig." Inisip namin, baka iyon ang gamit niya bago siya nawala. Baka kaya niya ibinigay sa akin para sundan ko ang bakas niya. "Marco, sigurado ka ba sa ginagawa mo?" Tanong ni Ramon. "Wala nang atrasan, tol. Kung siya nga si Elena, dapat malaman ko ang nangyari sa kanya." Hulyo 20, 2017, Huwebes, 12 Marcos ng hating gabi. Kanina habang natutulog ako, narinig ko ulit ang kanyang tinig. Mas malinaw ngayon, mas malapit. "Marco, buksan mo ang pinto." Nagising ako at sa loob ng kwarto ko, nakita ko ang pintong iyon muli. Nakalagay sa mismong harap ng kama ko, pero ngayon bahagyang nakabukas. Mula sa loob, may dumadaloy na malamig na hangin at amoy ng nabubulok na kahoy. Nanatili akong nakatitig, pero bago ko ito mabuksan, bigla na naman itong naglaho. Hulyo 21, 2017, Biyernes, 11:15 ng gabi. Pakiramdam ko, hindi lang ako basta pinapakita ng multo ni Elena ang kanyang kalagayan. Tila ba tinutulungan din niya ako na hanapin ang katotohanan. At sigurado ako, ang susi sa lahat ng ito ay nasa silid sa ikalawang palapag ng bahay ni Mang Turo. Ngunit paano ko iyon mabubuksan?